Ang D O T R or N A I A ba nagsulat, explain at nag-apologize na sa inyo dun sa C C T V? Hindi pa?
Um, Senator, uh, Senator uh, Alan Peter Cayetano, thank you. Um, hindi, sir. Ang nangyari kasi dito, itong tao na ito apparently is assigned doon sa N A I A. Ang tao na ito is a media person uh, na assigned permanently, I think, sa N A I A because this is the second time na nilabas niya yung istorya sa mga anak ko. Yung una, when I left for uh, Singapore, year twenty twenty-one. Wala naman akong problema doon. Ang aking problema lang is itong tao na ito, nilalabas niya pati yung information na kasama ko yung mga anak ko. Um, alam namin kung sino siya. We have footage na nag na kumukuha siya ng cellphone na footage. Ang sinasabi ko lang doon sa aking statement ay dapat siguro i-beef up ng, na, ng N A I A ang security nila dahil may tao doon sa boarding lounge na hindi pasahero at hindi employee ng gobyerno at hindi employee ng N A I A. Yun yung uh, sinasabi ko. If you want to have a world-class airport, dapat world-class din yung uh, security natin. Hindi siya pasahero.